Good morning mga kaibigan, mga ka-YouTube, mga kababayan. Flex ko lang tong langka nung kapitbahay namin. <laughs> Ito, tignan nyo, ang daming bunga. Kasi pag mamunga na itong langka na ito. Ayan, no. Tapos nandito sa baba yung kwan. Bunga niya banda, yan. Hmm. So, nasa puno na yan. Uy, may nabulok na maliit na isa. Nasa puno na yan. Tignan nga natin, ikutan natin banda tong may puno niya. Ayan oh, may kumpulan pa dito. Ayan oh. Aroy. Hmm. Yan. Kadami. Dun sa may pataas, marami pa rin. Against the light ako oh. Yan. Dito balik tayo sa may dating pwesto para makita pa natin yung bandang pataas. Yan. Hmm. Dami. Si pagmamunga na pagkalangka. Sana ganito lahat ang langka, no? Sa bagay, halos lahat naman yata ng langka masipag mamunga, no? Kakatuwa lang ito tignan. Yan, no? <laughs> Tapos, silipin natin yung langka naman nila dun sa likod. Ito naman yung langka ng kapitbahay dito sa likod. O yan. Mas maliliit yung bunga ng kanyang langka, pero ang kapal <laughs> din dito sa baba. Sa may puno na. Oh. Ang dami. Tapos doon, tignan natin pataas. Yan. Oh, ang kapal doon sa taas. Daming bunga. Ang liliit nga lang, kinakain ng squirrel. Yan, pero kita nyo, ang daming bunga. Oh. Oh, katyaga mamunga tong mga langka na ito. Pag dyan sa atin sa Pinas, kwarta na to. Ito pa yung isa. Ayan, nabulok na nga laang. Oh, ayan, oh. Dami. Hmm. Doon na, sa puno. Ito. Pabayaan na to ng may-ari. May bulok na yung isa. Squirrel lang nakikinabang. Yun oh, bitak na. Hinog na. Ayan, sana ganito lahat ng punong kan ano, langka. Ayan. Kleenex ko lang yung mga langka ng kapitbahay. Okay, thank you so much for watching.